Ay, sadya. Karon ba kataman ba?
Sala sala inom na sa kulangan.
Apil-apil ito sa piyat-piyat na sa mga
Sige, di na. Tayo tayo na bir karon.
Sakto, diskarting marama.
Hindi, meron ba to?
Dito naman, um, naglalaba na po sila dito sa ginamit kahapon sa kasal. Ayan, so, kayo, kayo, kayo maglaba? Sila po ang maglalaba ngayon, guys. Diba? So, dito naman tayo, guys. Sobrang busy talaga ngayon. Sa pag ano. So, yung e-house natin ay fully booked kahapon. Ayan.
Itak-o man baba jula. Ay pagbitay.
Magluluto. Ayan, nag-prepare na po ang lahat para sa ating um, anniversary, second anniversary. Ayan po si Inday Katok. Ang nangunguna po talaga dito sa si Inday Katok talaga. six A, uh, five A M, gising na siya. Oo. Tapos ang pangalawang nangunguna na gumising ng five thirty A M, si Marian Ambisyosa. At yung mga cast natin nandito si ano si Alan.
Ala.
Ay, Elan pala, Elan. Si Elan. At saka ano, <laughs> di ba? Si Jed Judy Lu, di ba? Mm-mm. Ayan. Madam.
Saan na ginamos?
Ito naman ay si nagluto siya ng ano, breakfast.
Malangsi, muling malangsi. Ah, malangsi, brother. Brother dan.
Ito po yung uh, niluto ni ano ni Britney. At saka nagluto din ng ulam sa uh, si Simply uh, uh, Simple. Si Palumaluma Vlogs. Ano yan, kumare? Uh, beef loaf ang niluto niya. Ito yung beef loaf. At si Bakang naman ang nasign sa um, paghuhugas ng mga pinggan.
Actually tayo.
Ah.
Asa ka ba na sign?
<laughs> Oo. So, kumusta na yung ano mo, Kang? Yung online selling mo na bag?
Ay!
Ay!
Ohayo gozaimasu.
Ay, kami kamusta yung ano mo kang online selling?
Next week pa kasi sold out lahat.
Ha? <laughs> Sold out na lahat, friend.
Hmm?
Sold out lahat, Kang?
Wala ba ni garlic tart?
Um, Sila po yung na-assign dito sa paglalaba ng Sandamakmak na labahan ga, uh, na ginamit doon sa kasal kahapon. At si ate ay na, na ano siya, nasundo ng kanyang <laughs> anak. Kasi hindi kakayanin to ng dalawa. Madami kasi yan. Mm-mm. So, nagwa-washing po sila.
Na mga lama-lama oh.
Ah, may pwede.
Sa chlorine.
Mak mak maklorinan man na ah.
Hasta ka na siya. Dili mo gud may may feedback.
Dili pa klorinan ni Madam? Madam? Walay chlorine or di pa klorinan?
Buta na ta.
Pwede pa na maklorinan. Chlorine eh. Di ba di color, di color, di ba di, di color?
O di color ang chlorine.
Oo. Ato ato sa tindahan. Tindahan ka ina nga. Itong color ba nga pang tindahan? Oo. Sa tindahan.
Para pinig agpas, Brett!
Ya, ya, kay ni Britney lagi na.
Hala, Britney!
Padakot sa sampay.
Sa panakot sa sampay na! Nagyaw-yaw na si Mama Sita. Go, ma!
May padakot sa sampay na!
<laughs>
Sa na daw! Sa Santana!
Oo, Britney!
Britney!
Padakot daw!
Kaya na panulong abot
Ya, ya ko nung kay kay sa Mama Sita. Ginoo ko nakagu nakagulo na.
Sapot na ang chef.
Nag Gisapot na ang chef dani oh.
Hoy! Pamahaw sa mo!
<laughs> Murag murag gutom na siguro ni.
Ay, ay, ay. Ganun ba?
Yan ang dinuguan niya. Britney! Ah, okay. <laughs> Go, mother.
Lagi, dugay kay Britney, kay Britney, bati
Hala! Hala! Hala!
Tantaran eh, tantaran!
Tantar Britney, tantaran! Hala.
Mo ha, karon para ba nimo giyata ka kutsilyo tataran ha?
Ikaw man nila sa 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 tabim.
Si Ruben man.
Si Mother mag
Okay.
Ah. Ah. Pangaon na mo.
Ayan na muna ang kanila.
Yan na muna yung ulam.
Ay, pala pa itlog ah. Itlog, itlog lang muna tsaka bulag. Tsaka corned beef, tsaka egg. Asan na yung maalat na itlog ni Britney?
Ay!
So ito lang mo yung ani ating breakfast. Ayan. So sila po ay kakain na po tayo. <laughs> Yung breakfast natin. Mm. Kasi busy ang lahat sa pag-prepare. Sila pag na mo, oh.
Dugay kay Kamarian.
Si Bakang naman. Mm.
Lunch time. Ano dito? Ang dami pa, no?
Saka si Ma'am C G.
Yes. Parang may galit ka kay Ma'am Chichi. Kaya nga, ayaw niya lang sabihin.
<laughs>
Pero ako magsasabi talaga.
Di ba kay kasudan Bakang?
Siyempre, hindi tayo mahirap.
Hala. <laughs>
Ricky, kain ka na.
Si Inday.
Dan! Paminta niya. Yes, dahan.
Yung ating mga ano, taga naglalaba ngayon. Oh, itlog muna tayo tsaka ano ah. <laughs> Ay, sorry. Naing kulanan diri oh.
Sarap. Okay. Sarap.
Diri na muna yung kulanan ha.
Awa yung! Awa yung!
Sila naman doon ay kumain din.
Kay kuan green peas sa apritada.
Mm. Mm. Ano masabi mo sa ulam kang? Nagluto kasi, nagluto kasi si Paloma Luma Vlog.
Ang sarap ng ulam. Ang sarap ng ulam.
Ha?
Siyempre, maganda yung...
Kana tali mo gikan tao yung oh.
<laughs>
Kukuro.
Siyempre, maganda yung feedback natin kasi andito siya.
Ah.
Kaya,
Kung wala siya, ah, mm, so, so andito ka kasi anti.
masarap kasi madumi.
Ah, bakit? Ma- madumi ba magluto si ano?
Ito oh, may mga churba-churba. Pero okay na rin.
Hello. Mm-mm.
Kain po!
So ikaw, Inday, anong masasabi mo sa luto ni ano?
Actually, grabe talaga ang luto ni Paloma.
Oo, kapaluma-luma lang yun siya.
Kasi siya ang um, number one din siya sa luto ng sa kaniyang trabaho. Di ba, Day?
Ah.
Bumagsak si Britney.
Wag lang. Oo.
So dito naman ay nag ano nag, nag nagligpit na ng mga gamit kasi ipe-prepare na po 'yan para lulutuin na agad-agad. 'Di ba? So may ano, si Ma'am C G naman ay naghuhugas.
Yes, hi.
Ayan.
Ako po, ako.
Ma'am C G.
Ako. Ako yung naghuhugas. Ako.
<laughs> So kumusta yung business mo ngayon, Ma?
Ah, ayun, um,
Alam ko kumikita ka, kumikita ka na ng twenty thousand every day.
one hundred thousand.
<laughs> So, kamusta yung business mo ngayon?
Okay naman, naka-open naman kami ngayon. Sabi ko na lang sa mga tao ko, after hapon pa naman yung party. So, after ng ano, ng pagtitinda ron, punta na sila dito.
Mm-mm. Punta to dito. Ah, so ayan. Kasi marami kasi nag... Ah, dapat kasi pupunta kami dun kahapon ni ano ni Marian Ambisyosa. So,
Oo, kaya lang kasi di ba ano, inuna niyo yung mga lalaki yung ano,
yun na nga.
yun tayo eh.
<laughs> So, yan na nga guys. Maghugas muna si Ma'am C G. Thank you, Ma.
Bye!
Tayo ulit. Mm, malapit na maluto. Ngaon na mo? Dinuguan. Ay, dinuguan ba ito ba? Or ano? Dinuguan? Ayan. So, ilagay na po yung dugo.
Maban ka na yun.
Ito na.
Man.
Sundan na niyo na paghugas dito. Dapat karon ani pag wala na niyo karon kay kamigasan aw. Ulit malubog tabo na.